In this affidavit, I shall mention my personal knowledge regarding Senator Chiz Escudero. Maynard Ngu and I are close friends and we go years back. He is also a close friend and campaign contributor of Senator Chiz Escudero. I personally submitted a list of projects to Maynard Ngu, and some of the items therein pertaining to Valenzuela and Marinduque projects were subsequently included. A copy of the list of Valenzuela and Marinduque projects is here to attach. Boss, okay na ba ang twenty percent? Maynard said, okay, eight hundred million or about one hundred sixty million to Maynard Ngu, which was meant for Senator Escudero.
Wala akong kinalaman paggawa ng program of work, pagbid, pag-award, pagbahay, pag, pagbayad, pag-inspeksyon ng anumang proyekto sa pamahalaan.
Isa sa pinakamalaking usapin ngayon sa politika ay ang tungkol sa flood control projects na nagkakahalaga ng bilyon-bilyon. Ang isyung ito ang nag-ugat ng matinding gulo sa Senado at nagresulta pa sa pagkawala ng pwesto ni Senador Chiz Escudero bilang Senate President. Sa mga dokumento na lumabas, kasama umano ang pangalan niya sa listahan ng mga proyektong pinondohan gamit ang budget insertions o dagdag na pondo na isiniksik sa taunang budget. May mga testigo na nagsasabing may porsyento ng halagang ito na napunta sa kanya. Dahil dito, maraming nagtatanong kung ito ba ay simpleng pagkakamali lang ng sistema o matagal nang umiiral na paraan ng maling paggamit ng pera ng bayan. Ang tanong ngayon, paano bumagsak ang isang mataas na opisyal dahil sa isang issue ng flood control? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Nung inilabas ang mga ulat tungkol sa twenty twenty-five national budget, lumitaw na may higit isang daan at apatnapu't dalawang bilyong piso na inilagay bilang dagdag na pondo. Kabilang dito ang iba't ibang proyekto gaya ng mga kalsada, tulay, streetlights at lalo na ang mga flood control structures. Sa listahang ito, nadawit ang pangalan ni Escudero na noon ay Senate President. Lumabas din ang usapan tungkol sa tinatawag na ham and cheese insertions, isang biro na tumutukoy sa pagsiksik ng dagdag na pondo na hindi masyadong malinaw kung paano gagamitin. Dito nagsimula ang mga tanong kung bakit napakalaki ng halagang inilagay para sa mga proyektong ito at kung sino ang makikinabang. Mariing itinanggi ni Escudero na siya ay may kinalaman sa mga iligal na gawain. Ayon sa kanya, mali ang mga akusasyon at ginagamit lamang ang kanyang pangalan upang ilihis ang usapan mula sa ibang tao na mas sangkot. Pinunto niya na dapat suriin ang proseso ng pagbibigay ng budget sa Kongreso at hindi agad ibunton ang sisi sa iisang tao. Gayunpaman, hindi natigil ang mga paratang dahil sa mga lumabas na testimonya mula sa dating opisyal ng Department of Public Works and Highways at ilang contractor.
Ayon kay dating D P W H Undersecretary Roberto Bernardo, may limang proyekto na nagkakahalaga ng walong daang milyong piso. Sa halagang ito, may tinukoy na isang daang milyong piso na para raw kay Escudero. Lumabas din sa ibang salaysay na maraming flood control projects ang overpriced, substandard o hindi naman talaga naisakatuparan. Tinawag itong ghost projects dahil wala naman talagang naipatayo kahit nakalagay sa budget. May mga kontratista rin na nagsabing karaniwang may dalawampung porsyento o higit pa ng halaga ng proyekto na napupunta bilang komisyon para sa mga mambabatas o opisyal. Ang ganitong sistema ay matagal ng usap-usapan at naging mas malinaw ngayon dahil sa isyong ito. Dahil lumaki ang kontrobersya, nagsimulang mawala ng suporta si Escudero sa loob mismo ng Senado. Noong Setyembre twenty twenty-five, pinalitan siya ni Vicente Tito Sotto the third bilang bagong Senate President matapos bumoto ang mayorya ng mga senador. Sinabi ni Sotto na kailangan ng pagbabago upang maibalik ang tiwala ng taumbayan at masiguro na may pananagutan ang mga sangkot sa anomalya. Tanggap naman ni Escudero ang naging desisyon, ngunit malinaw na ito ay malaking dagok sa kanyang karera. Ang pagbagsak ni Escudero ay nagpakita na kahit mataas na opisyal ay hindi ligtas kapag nadawit sa isyu ng korupsyon. Ipinapakita rin nito na malaki ang problema sa sistema ng budget insertions at paggamit ng pondo para sa mga proyektong pampubliko. Ang flood control scandal ay hindi lamang usapin ng isang tao, kundi ng mas malawak na kultura ng maling paggamit ng pondo. Ang mas malaking tanong ngayon ay kung paano masusugpo ang ganitong gawain at kung may sapat bang mekanismo upang managot ang lahat ng sangkot. Matapos ang mga naunang testimonya, may lumabas pang mas sensitibong detalye. Ayon kay dating D P W H Undersecretary Roberto Bernardo, ang bahagi ng pera mula sa mga flood control at road projects ay hindi lang basta inilaan para sa konstruksyon. Ang tinukoy niya ay isang halagang nasa isang daan at animnapung milyong piso na umano'y ipinasa kay Maynard Ngu. Siya raw ang nagsilbing tagapamagitan o tinatawag na bagman para kay Escudero. Ang perang ito ay bahagi ng walong daang milyong pisong proyekto na may kinalaman sa flood control wall sa Valenzuela City at road reconstruction sa Marinduque. Hindi basta-basta ang pangalan ni Maynard Ngu. Siya ay kilalang negosyante at C E O ng Cosmic Technologies Incorporated na mas kilala ng publiko bilang kumpanya sa likod ng Cherry Mobile. Bukod dito, nagsilbi rin siyang special envoy ng Pangulo para sa China na may kinalaman sa trade, investments at turismo.
Sa isang report ng Philippine Center for Investigative Journalism noong twenty twenty-three, lumabas na si Ngu ay nagbigay ng tatlumpung milyong piso para sa kampanya sa pagkasenador ni Escudero. Dahil dito, mas naging malakas ang hinala ng publiko na may direktang koneksyon siya sa mga pondong kinukwestiyon. Isang kakaibang bahagi pa ng kwento ay nang mabanggit ang Cork Wine Bar bilang lugar ng transaksyon. Ang Cork ay isang kilalang bar na ayon sa source ay nakaranas ng malaking pagkalugi noong twenty twenty-four mula sa benta nitong higit dalawang daan at limang milyong piso noong twenty twenty-three, bumagsak ito sa halos animnapu't walong milyong piso lang. Malinaw na bumaba ang kita nito at may mga nagsabing mabagal ang naging aksyon ng mga may-ari para sagutin ang problema. Ang dahilan daw ay dahil abala sila sa iba't ibang deal na mas malapit sa politika kaysa sa negosyo. Sa datos na lumabas, halos twenty-five point six milyong piso ang naitalang lugi ng Cork noong twenty twenty-four. Malayo ito sa seven point five milyong piso na profit noong twenty twenty-five. Isa pa, makikita rin na bumaba ang kanilang operating expenses mula sixty-two point one milyong piso patungong fifty-two point one milyong piso. Para sa ilang eksperto, ang pagbagsak na ito ay senyales na hindi naging sapat ang focus ng mga may-ari sa pagpapatakbo ng negosyo. Dagdag sa usaping ito, hindi rin nakaligtas sa mata ng publiko ang koneksyon ng pamilya ni Escudero sa Cork Wine Bar. Isa sa mga may-ari ng Cork ay si Joseph John Quirante, na asawa ng kapatid ni Escudero na si Representative Marie Bernadette Escudero Quirante. May apatnapung porsyentong pagmamay-ari siya sa Cork, habang ang isa pang apatnapung porsyento ay hawak ng Kaingu. Ang ganitong kalapit na ugnayan ay nagdulot ng mas maraming tanong kung paano talaga pinapalakad ang mga transaksyon at kung may direktang benepisyo ba ang pamilya mula sa mga pondong kinukwestiyon. Matapos mailabas ang koneksyon ni Maynard Ngu at ng pamilya Escudero, mas dumami pa ang mga lumabas na impormasyon. Ayon sa pahayag ni Bernardo, mismong si Ngu ang nag-utos sa kanya na pumunta sa Cork Wine Bar upang makipagkita kay Escudero. Doon daw, sa isang pribadong kwarto habang umiinom ng alak, narinig mismo ni Bernardo ang sinabi ng senador. Ang pahayag umano ni Escudero ay malinaw. "Alam ko naman ang galawan niyo sa D P W. Okay naman ako dyan. Sabihin mo kay Ngu na magbigay sa akin." Ito ang naging batayan kung bakit sinabing may direktang kaalaman ang senador sa daloy ng pera. Kasunod ng meeting na yon, sinabi ni Bernardo na doon din ginawa ang aktual na paghahatid ng isang daan at anim na pung milyong piso para kay Escudero sa unang bahagi ng taon. Para sa marami, ang detalyeng ito ay nagpapakita na hindi lang basta chismis ang lahat, kundi may mga aktwal na pangyayari na maaaring sumuporta sa mga paratang.
Hindi nagtagal, nagsimula ring maghalungkat ang mga netizens ng mga litrato na kuha sa Cork Wine Bar. Lumabas ang ilang larawan ni Heart Evangelista, asawa ni Escudero, na madalas na makitang nasa nasabing lugar. May mga kuha rin na tila konektado sa endorsement ng Cherry Mobile na pinamumunuan ni Maynard Ngu. Bukod dito, lumabas rin ang litrato ni Lawrence Lubiano, isa sa pinakamalaking campaign donor ni Escudero noong twenty twenty-two. Kasama sa larawan ang kanyang anak na si Lemuel, na umano'y karelasyon ng isang Claudine Co na pamangkin ni Congressman Zaldy Co. Dahil dito, lalong naging masalimuot ang usapan dahil tila hindi lang iisang personalidad ang nakaugnay sa mga proyekto kundi isang mas malaking grupo ng mga tao mula sa negosyo at politika. Sa parehong bar din nakuha ang mga larawan nina Escudero, Ngu at Quirante. Para sa mga tumitingin mula sa labas, malinaw na madalas silang magkita at may relasyon na lampas sa simpleng pagkakaibigan. Ang Cork ay hindi lang basta bar, kundi tila nagiging lugar kung saan isinasagawa ang mahahalagang usapan. Ang ganitong eksena ay nagbigay ng mas matibay na impresyon na may nangyayaring kasunduan sa likod ng publiko. Sa ngayon, hindi pa kinukumpirma ng Malacañang kung nananatili pa ring special envoy si Maynard Ngu. Ayon sa mga opisyal, kung may dapat tanggalin, tatanggalin nila. Ngunit para sa marami, hindi lang sapat ang ganitong pahayag. Ang tanong ng ilan ay bakit hindi agad kumilos ang pamahalaan upang linawin ang posisyon ni Ngu, lalo na kung siya mismo ay nadadamay sa usapin ng bilyon-bilyong pisong proyekto. Ang mga bagong detalyeng ito ay nagdagdag pa sa bigat ng kaso laban kay Escudero. Hindi lamang usapin ng pera o proyekto ang nakikita ng publiko, kundi isang pattern ng koneksyon sa negosyo, pamilya at politika na lumalalim habang lumalabas ang mga ebidensya. Ang simpleng flood control projects ay nauwi sa isang malawak na kwento ng transaksyon, donasyon sa kampanya at paggamit ng mga establishmento para sa pribadong usapan. Sa puntong ito, malinaw na hindi na basta reputasyon ng isang tao ang nakataya, kundi ang kredibilidad ng buong sistemang politikal. Ang mas malaking tanong ngayon ay kung may mangyayari nga bang tunay na pananagutan o kung mananatiling usapan na lamang ang lahat ng ito. Dahil sa bawat alegasyon, hindi lang pangalan ang nasisira, kundi tiwala ng taumbayan na matagal nang unti-unting nauubos. Kung patuloy tayong mananahimik, baka dumating ang oras na maging normal na lang ang katiwalian. Kayo sa mga ganitong issue, naniniwala pa ba kayong posible pa ang malinis na pamahalaan? O tinanggap niyo na lang na bahagi na ito ng ating sistema? I-share mo naman ang sagot mo sa comments below at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.